Niliguan ko eh. Matagal na hindi nakakapaligo to eh. Oh. Kasi nagkasakit to eh. Ayan, may tubig na rito oh. Ayan. Medyo mababaw na yung tubig ngayon. Huwag ka, dito ka. Doon tayo sa kulungan ng baboy. Doon tayo sa kulungan ng baboy, hoy. Ayan. Oh, ayan, yan yung yate. Yan yung yate namin gamit. Ayan oh. Malaki na yung ano doon ng ano, resort. Doon. Medyo mababaw na yung kulungan ng manok. Siguro mga 2 araw pwede nang dalhin yung manok doon. Medyo maganda-ganda na. Yan si Manong Ansis. Yan. Naglipat na siya ng mga manok niya. Nilipat niya na yung mga manok niya. Ayan o. Nilipat niya na yung mga manok. Siguro ako mga isang araw pa. Ito yung kulungan ng baboy. Oh. Kitang-kita pa rin eh. Oh. Dikit pa yung marka ng tubig. Oh, ayan oh. Putik na lang, putik. Ayun. Wala nang tubig doon. Oh. Kukunti na yung tubig doon. Ito. May mga re-repair na naman dito. Medyo tuyo-tuyo na oh. Ayan oh. Yung puting yan, tuyo na yan, yung ibabaw niyan. Pero dapat yan mahalo pa. Dapat yan mahalo.
Ayan, oh. Ito ang paligid ngayon. Dati puro tubig yan. Ayan. Kahapon nagtanim ako ng ano dito. Yung ang tawag dito, yung luyan dilaw. Dito tinanim ko yan. Oh. Yan. Kahapon. Ayan, may tubig pa rin doon. Yun. Medyo maputi-puting yun, tubig pa yun. Sayang yung papaya dyan, no? Wala na, papaya na, wala na. Malunggay na lang natitira dyan. Mga papakinabangan na lang yan, sampalok na yan. Ayan, oh. Kung papansin ninyo, ang daming bunga yan, sampalok na yan. Ayan, puntahan natin tong bahay ni ano, ni Tita Waning. Ayan, oh. Maputik pa rin, di pa rin nila nililinisan. Ayan. Maputik pa rin. Medyo pinatutuyo-tuyo lang siguro yung putik. Ayan ang dulot ni Opel. Ayan. Sabon, sabon. Sayang yung sabon. Oh, ayan, oh. Tubig. Mababang lugar kasi ito eh. Yan. Mababang lugar kasi ito eh. Yan, likod na yan. Kaya, tinanggal na ni Manong yung kanyang ano rito, kubo. Tinanggal na yung kubo rito. Natag-anong kasi nun eh, yun oh. Nung bumagyo. Ayan oh. Dami, madaming ano? Dami sinira dito yung bagyong nagdaang huli.
Ayan, tinumba. Oh. Tinumba, ramen, tinumbang puno dito. Ayun oh. Ngayon lang uli nakapunta-punta rito dahil nga may tubig eh. May tubig. Kaya, ayan. Tiga. Dito ka, sama ka sa akin. Basa eh. Punta tayo dun sa manukan. Yan. Yan ang sitwasyon namin dito. Kunti na. Naglalaro na lang ito sa ano, 40 to 30 cm ang lalim ng tubig. Kasi itong bota ko, 50 yung taas nito eh, 50 cm. Oo. Sama ko yung aso eh. Sinasanay ko eh. Kasi ito magiging security ko eh. Oh, baba, baba. Yan. Sitwasyon kulungan ng manok. Mga ano pa. Siguro mga 2 araw pa. Mga 2 araw pa siguro. Pwede nang dalhin dito yung manok. Kasi itong lugar na ito, kailangan ito matuyo eh. Ito. Yung lugar doon, malalim doon. Yung lugar na yun, likod niya, may punong saging na yun. Medyo malalim doon. Yan. Yan ang sitwasyon. Kulungan ng manok. Yan, meron ding mas malalim din eh. Diyan sa lugar na yan. Ay, linisin ito, linisin. Madaming, madaming basura yan, oh. Mga dahon ng ano, putik yan eh. Ito, putik to eh. Ito. Walang problema yung ano niya, yung putik. Yung dahon. Oh, yan. Oh. Hindi ko alam kung may tutubo pa dyan sa mga Madre de Agua na yan.
Wala eh, mga balat na eh. Nawala na yung mga balat niya. Sayang. Sayang. 300 yan. 300 ang alam kong naitanim dyan eh. 300 na Madre de Agua. Ewan, kung mapapakinabangan. Hindi natin alam kung may mabubuhay pa dyan. Kasi yung ilalim niyan, siyempre, nasiksik ng lupa. Eh baka doon sakali may tumubo. Tubig pa eh. Ah, may tubig pa. May ito eh. May ano pa ito eh. Ang tawag doon. May vitamins pa ito eh. Ito wala na. Ubos na ito. Oh, buti hindi nawala yung aking lagari dito. Oh, yan, yung lagari ko hindi dito. Hindi nadala ng alon. Wala yung pugara ng manok. Dumi, madumi ang kulungan ng manok. Pero ito lang, kahit mawala yung tubig na yan. Konti na lang yan. Mga nasa 8 inches na lang eh. Pag natuyo na yan, pwede na yan. Pwede na ano yung manok, hindi bali dun sa gawiro. Kasi dun sa ano, putik na eh. Kasi nasa ibabaw lang naman ng ano yun eh, Poso Negro eh. Kaya hirap. Dahan-dahan na yan, dahan-dahan nang mawawala yung tubig na yan. Kasi magsa-summer na eh, magde-December na. Okay. Yan. Nakalagwa yung mga kawayan. Nadiligan ng todo yung kawayan.